Yun na mga ka-agri. Bali, isprayan natin yung area natin na madamo bago natin ipatraktora, parotor. Para na sa ganun, maganda yung pagkakabungkal niya mga ka-agri. Mas pino. Tapos, konting bulok na lang yung gagawin natin sa pagpe-prepare ng lupa. Ito yung unang-una na ginagawa mga ka-agri sa pagpe-prepare ng lupa. Kailangan wala siyang damo bago yung parotor, o kung may damo man, medyo matagal kasi ang proseso mga ka-agri pag may damo. Kasi bubulokin pa natin yung damo. Pag inisprayan kasi natin mga ka-agri, bali mamatay na yung damo para pag nirotor mabilis lang siya mabulok. Pero pag hindi naman inisprayan mga ka-agri, pwede rin traktorahin, kaya lang yung ibang damo mabubuhay kasi, kaya uulitin na naman sa rotor, tapos mas matagal siyang mabulok. Mas maganda mga ka-agri, isprayan muna natin ng pandamo. Dito na lang tayo kukuha ng tubig mga ka-agri sa may sa may palayan. Tapos ang gagamitin natin mga ka-agri, ang gagamitin natin itong clear out. Ito mga ka-agri, clear out ng C B Andrew. Ito kilala talaga to, malakas. Ito talaga yung lagi kong ginagamit at subok ko na. Maraming maraming pandamo mga ka-agri na pwede kayong gamitin. Ito kasi, ito yung ginagamit ko. Kasi ito yung subok ko na na malakas talagang pumatay ng pandamo, ay ng damo. Clear out mga ka-agri. Bali, kakargahan lang natin siya ng isang ganito. Isang mas, isang master na maliit. Bali, isa lang. Tapos, kakargahan natin ng basta mga ka-agri dito. Bali, isang, isang takip lang ng ganito. Ito kasi mga ka-agri, hindi siya contact. Ay, con, con siya, uh, general herbicide siya. Ibig sabihin, lahat ng tatamaan siya, tatamaan niya, mamatay, wala siyang pinipili mga ka-agri. Uh, systemic din siya. Pinapatay nito hanggang sa ugat.
Kaya lang ang epekto nito mga ka-agri, matagal, bali one week bago mo siya makitang patay. O halos doon mo lang makikita yung epekto niya mga ka-agri. Kaya matagal talaga ang epekto nito. Pero epektibo to. Ito naman, kaya hahaluan natin ng Basta. Kasi ito, two days pa lang mga ka-agri, nakikita mo na yung epekto. Saka ito kasi sumusunog talaga ng dahon nito. Dahon ng, lahat ng tatamaan din nito mga ka-agri, uh, namamatay din siya. Kaya lang, contact lang siya mga ka-agri. Hindi niya pinapatay hanggang sa ugat. Bali, kuwan lang siya, contact lang. Lahat ng tatamaan niya, yun lang yung mamamatay. Kaya kung hindi, hindi naman tinatamaan yung ugat mga ka-agri, hindi kayang patayin nito. Pero mabilis siyang sumunog. Kaya naman hahaluan natin siya ng isang ganito. Isang takip lang mga ka-agri. Isang ganito lang. Tatansyahin ko na lang mga ka-agri, dito ko na lang ilalagay. Bali one fourth lang ng ganito mga ka-agri. Ang laman kasi nito, bali apat na takip. Ang laman ng isang ganito, apat na ganito. Kaya kung isang ganito lang, one fourth lang mga ka-agri. Kung wala kayo nito mga ka-agri, pwede nyo tong haluan ng sulfate kundi urea. Ang ihahalo nyo mga ka-agri sa ganito, isang, isang ganito na sulfate o kundi urea, isa-isang sixteen liters na sprayer para mabilis din siyang sumunog, saka mas epektibo siya kapag may ganun siya. Eh wala kasi akong available na sulfate ngayon saka urea mga ka-agri, kaya etong Basta ang available sa akin. Saka ginagawa ko na to dati pa mga ka-agri.
Pag nagkakarga kayo mga ka-agri ng dito sa ganitong sprayer, huwag nyo kakalimutang haluin. Kahit anong kinakarga nyo mga ka-agri, lagi nyo dapat hinahalo para maging pantay yung pagkakamix niya. Saka mga ka-agri, huwag nyo kakalimutang gumamit ng bota pag mag-i-spray kayo ng sa may bukid nyo. Kasi pwedeng may ahas dyan kasi masukal. Kaya nga tayo nag-i-spray ng pandamo mga ka-agri, para sprayhan yung damo. Masukal yon, ibig sabihin. Hindi naman natin i-sprayhan mga ka-agri pag walang damo. So, dahil masukal yon, mag-spray tayo ng pandamo. Kailangan natin ng ganito para hindi tayo matuklaw ng ahas mga ka-agri. Ah, paki uh, paki-follow po sana sa page ko, tapos paki-subscribe naman sa my YouTube channel ko mga ka-agri. At uh, sana abangan ninyo yung mga video ko na gagawin kasi magsisimula na tayo sa farming ngayon. Tag, magtatag-ulan tag-ulan na talaga. O, kailangan na natin, uh, dire-diretso na mga ka-agri yung upload ko tungkol sa pagpa-farming mga ka-agri, kung ano yung ginagawa ba talaga. Ito mga ka-agri, itong ituturo ko sa inyo. Uh, ito talaga yung ginagawa sa pagpa-farming. Ginagawa ko o kadalasan ginagawa ng mga farmer na katulad ko. Ganito yung diskarte. Kaya sana subaybayan nyo yung mga video ko mga ka-agri. At baka sakaling may mapulot kayo, may mabuong ideya sa mga isipan ninyo mga ka-agri. Yun, mag-spray na tayo.
Ganun lang mga ka-agri. Paulit-ulit lang yung proseso hanggang mayari natin yung area. Tapos, pasensya na nga pala kayo sa kuko ko mga ka-agri. Dahil katatapos lang natin magtanim kahapon ng palay. Balit natapos na natin yon, kaya ngayon simulan na natin yung gulay. Yun lang mga ka-agri. Maraming salamat at sana uh, humingi ako ng konting suporta mga ka-agri para sa inyo. So yun lang mga ka-agri. I-update ko na lang kayo mga ka-agri sa uh, bukas siguro. I-update ko kayo basta may activity dito sa ginagawa nating pagtatanim mga ka-agri.